Kapag kumulo na po yan guys, ilagay na po natin yan. Yan, ilagay na po natin yan kapag kumulo na po siya. Ayan guys, kumulo na po siya. Ilagay na po natin ang mga ano guys, ilagay na po natin ang jalapeno, kamatis. Sabay-sabay na natin, sabay-sabay. Kamatis, onions, saka luya. Yan. Mamaya na natin to ilagay. And then, ganyan lang yan. Pakuluin uli. Check natin yan mamaya. Ayan guys, ganyan na po siya. Lagyan na po natin ng patis. Ito po yung klaseng patis. Ayan, lagyan na po natin ng patis. Ayan. Hintayin na po natin yan makulo uli. Ayan guys, check natin uli. Ayan, kumulo na po siya ng todong-todo. Alright, ilagay po natin ang sili na malaki. Hinihiwa ko lang yan siya guys. Pero yung sili na yan guys, ganyan kalaki kasi. Ang laki ng sili na yan guys. Oh. Ganyan po yung kalaki ang sili na yan. Ito, hati-hati ko lang. Lagyan na po natin siya ng black pepper. Kunting asin. Okay, more magadamihan. <laughs> Tapos i-check natin siya ulit mamaya. Kasi ilagay na po natin yun ang sampalok. Beke naman. Yung sampalok nang ilagay natin guys. Balikan natin yung mamaya. Tapos iwain na po natin yung talong. Pahaba. Oh, apat lang. Apat na hiwa. Oh. Daming sili.
Pinalakasan natin nga po kasi marami po siyang sabaw. Ready na po siya guys. Ibabad natin yung sa, sa ano, ibabad natin yung talong sa tubig para hindi siya maging brown. Oh, diba? Ayan guys, check natin ulit guys kasi parang malambot na siya. Tusukin kung malambot na. Oh yes. thirty minutes na lang. Ilagay na po natin ang pangpaasim. Mahilig sila sa super maasim. So, iubos na natin yan. Tikman natin yan mamaya. <laughs> Hintayin natin kumulo uli. <laughs> Nakalimutan ko guys yung video yung nilagay ko na po yung mga gulay. Ayan po, yung sitaw po, nilagay ko na at saka <laughs> yung talong. Pasensya na po, nakalimutan. Ayan na po, nilagay ko na po siya. Saka ilagay na natin yung green onion. Tapos, hintayin natin siya maluto ang ating gulay. And then, let's put the last but not the least, ang pichay. Oo, pichay. Tikman natin guys kung ano na to. If it's really ano, maasim or tama na ba sa timpla, ganon. Tikman natin to para makakain na tayo. Wow, wowie.
Kinuha mo yung bag ng aso?
Sarap. Sarap guys, sarap masyado. We wait until five more minutes. Ah, may mangga po tayo dito pang himagas. Himagas talaga. Hugas, hugas. While we wait sa ating gulay na maluto, ano natin yung mangga kasi baka sira na to. Ay, hindi pa sa sira guys. Ganito na lang ang gawin natin. Ganyan na lang yan siya guys. Hiwain na lang natin to sa gitna. Ganito. Ganyan. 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 Oh. Panghimagas ang mangga.
Hiwain dalawang beses. Ganyan. Tapos X. Oh, X ba? Parang di X ah. Square. Triangle. <laughs> Yan na po. Last nating vegetables, guys. Ilagay na natin ang pichay. Pichay, pichay. Pakuluin ulit ng five minutes. It's done na yan, guys. Dinner time. Yan, guys, tingnan na natin. Kasi luto na siguro to. Yung gulay. Ayoko ng gulay lata. Gusto ko half cook lang. Yummy. Sarap. Napakasarap, Kuya Eddie. Dinner is done. Look at it, guys. Look at that. Oh my God, it's so beautiful. Kain na na!